Magandang gabi sa ating lahat. Narito ako ngayon sa night market dito sa gilid ng ilog ng Santa Maria, no? Itong night market daw ay magpapatuloy mula ngayon hanggang sa fiesta na ng Santa Maria next year.
Ako nga pala si Shan. So, bagong bukas lang tong night market, no? Then naisipan ko siyang puntahan kasi parang na-curious ako, ano bang meron dito, kung masarap ba yung pagkain or kung mura ba. So, yun. Nung na-try ko, okay naman siya. Ang first ko na-try is yung shawarma. Then, okay naman. Then, magaganda rin yung may mga ukay-ukay, tas mura din naman yung mga pagkain dito.
Na-curious lang kami dito kasi sobrang daming stall. Yun. Pero mostly sa pagkain talaga kami. <laughs> More, oo, yeah, more on food.
Pagkain is life kasi. Yan.
Habang naglalakad nga ako dito sa kahabaan ng night market dito sa Santa Maria, nakilala ko si, ano pong name nila?
Ay, Francis po, Francis Mula Cruz.
Francis?
Mula Cruz po.
So yeah, Kuya Francis, ano pong tinitinda nyo ngayon dito sa night market?
Shawarma po, shawarma buy one take one.
Magkano ho ang shawarma nyo ho dito?
Ali, yung large po natin ma'am, 85 buy one take one na po. Yung large in jumbo, 100 buy one take one na rin po. May all meat din po tayo. 110 po, buy one take one. Puro 10 pesos lang po ang difference ng mga yan.
Matagal nyo na ho ba tong business?
Opo po. Bali, 7 years.
So bale ngayon po dito po kayo ngayon sa night market ng Santa Maria.
Opo.
Lumilipat po ba kayo ng ibang pwesto?
Sunod namin ito is Pulong Buhangin na eh. Perya.
Kanina nandun ako sa side ng mga pagkain. Ngayon nandito ako sa side ng mga damit, no? At iba't ibang mga anik-anik, kumbaga. At yan lamang ang latest, no, dito sa Santa Maria, Bulacan. Ako si JC Estrella, nag-uulat para sa The Apex.